Naka-subscribe ka ba, idol?
Nag-subscribe na ako, idol eh.
Hindi, naka-follow ka lang ba, idol? Follow lang?
Oo. Eto na oh.
Naka-follow lang?
Inaano ko na eh oh. Hindi, bigla kang umano oh. Ayan na eh oh. Oh, one, one thirty-five. Ang tagal mag-loading eh oh.
<laughs> Sayang nga, idol. <laughs> Dapat inintay mo na. <laughs>
Eh, baka maunahan ako eh.
Sayang ko, dinoble ko na to. Dinawa, ginawa ko ng two K, idol.
Oh, sayang oh.
<laughs> Hindi umabot. <laughs> Paano yun?
Sayang.
<laughs> Sayang.
Oh, oh, loading eh oh.
Sayang. Hindi, ibig sabihin, ando ka pa sa inyo. Sayang, umuunahan ka, mauunahan kayo.
Oo. Oh, mauunahan eh. Sayang.
Kasi ako eh. Tinignan ko pa kung siya nga eh.
<laughs> Hindi, idol, eh. Sa susunod. <laughs>
Kanina ko pa sinasubscribe eh.
Sabi sa'yo, dapat kasi naka-ready na, naka-announce naman na yun, di ba?
Oo.
O, di ba, in-announce ko na kanina, idol, yun.
Kanina pa ako. <laughs> Sayang.
<laughs> Sayang. <laughs> Sayang.
Kanina pa kita iniintay doon sa Yamaha.
Ah.
<laughs> Sabi ko, Laor eh.
Eh, kasi inuna ko na kasi sa may Gabaldon. Ah.
Kanina, sabi mo eleven. Nag gaganon-ganon na ako eh.
<clears throat> Oo.
Para mabilis ka ako eh. Ah, sayang.
Sayang, oh. Ah, nakita mo na, nakaabang na talaga to. Doon sa may ano, sa may Gabaldon kanina, one K lang to. Sabi ko kasi susunod na lapag ko, dodobling ko.
Nakakuha na?
<laughs> Ato ulit.
Sayang, dalawang libo. <laughs> Sayang yan.
Kuya ka wala, may nakakuha na?
<laughs> Ay, sticker, sticker. Di ba?
Sayang.
<laughs> Susunod, susunod.
Eh, teka, teka sa ka, boss.
Aliaga.
Thank you.
Yan.
Sa Llanera pa ako eh.
<laughs> Sige, sige, sige.
Thank you, boss.
Ingat, ingat. So, ayan, sayang po yung isang followers po natin, mga kaulam. Baka sabi niya, i-subscribe na daw niya. Eh, ang sakit niya hanggang ngayon, hindi naman pala. <laughs> So, ayan, maaabang na lang po kayo sa mga susunod po natin baka mga kaulam. Baka ikaw, isa ka na sa mga nakasubscribe na makakuha nung instant money natin, mga kaulam. So, yun na yung bagong palaro natin ngayon, mga kaulam. Kailangan, pagka ikaw ang hunter na dumating dito at ikaw ang nakakuha, nakasubscribe ka, matik, sa'yo mapupunta yung instant na instant money natin, mga kaulam.
Lakay!
So, yun lang, abang-abang lang po kayo, mga kaulam. Request nyo na rin tuloy kung anong area yung area ninyo, lalo na sa mga maraming mga nagre-request. Pasensya na po kayo, hindi ko po kayo kayang pagsabay-sabay na lapagan po, mga kaulam. So, yun lang po. Let's go.